Pilipinas, Guide FM Radio 93.5.
Okay, Padre, agsaba tayo namin. Apo Diyos, maidayaw. Magandang umaga po sa inyo lahat. Inyong lingkod sa Himpapawid, Pastor Movel B. Velasco po sa ating pong munting programa dito sa radio, Guide FM Radio 93.5, ang ating pong Tagalog version ng pagbabahagi po ng salita ng Diyos. Ang ating pong share sa umagang ito ay patungkol po sa isang napapanahon na isang suheto. Ito ay patungkol doon sa mental health. Actually, ang mental health po ay hindi biro yan. Pwedeng namamana po yan, inherited genetic trait. Pwedeng may nangyari or acquired, or pwedeng spiritual yan or demonic attack. Laging dapat unawain po yan. Ano po? At sa text po natin, Philippians 4 verse 6-7, sabi po niya dyan, huwag kayong mag-alala sa anumang bagay. Sa halip, ilapit ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong mga pangailangan sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat. At sana po ay mapalakas po tayo ng kanyang mga salita sa tulong po ng Banal na Espiritu, sa pamamagitan po ng banal na dugo ng ating Panginoong Hesukristo. Yung po acquired ay ayon sa mga agham, ako po ay isang pastor, hindi po ako isang doktor at hindi rin po ako <laughs> scientist. Kaya ako ay nag-rely din po sa information, sa mga seminars, mga nagpapaseminar tungkol po sa mental health. Yung mga doctors po natin dyan, din nag-research po ng konti para naman po madagdagan ang aming kaalaman. Salamat sa mga pagtuturo. Ang akin po ngayon ay ang pastoral na approach kung ito, paano ito i-handle sa atin po mga tagapagturo at sa mga mananampalataya. Number one, sabi nila ito ay pwedeng mamana or yung tinatawag nilang inherited po na genetic traits nga po, maaaring ito ay mayroong dominant sa dugo ng iyong mga magulang, ay pwede itong matransfer po ang mga ganyang uri ng depresyon sa ating mga tao. At ito po ay isang conditions na pwedeng mamana, katulad po ng mga depressions or anxiety na tumatakbo sa pamilya. Inuulit-ulit po natin yung sinasabi nga po nila na ang depression ay patungkol yun sa nangyari kahapon o nagdaan. Ang stress ay yung nangyayari sa ngayon, yung masyado kang mabahala. Then anxiety is masyado kang natatakot uno kung ano-ano ang iniisip mo para sa future. So, ganun po yun. Then, pangalawa po ay ito yung acquired, yung nangyayari. Mas madalas po ay yung tinatawag nilang post-traumatic stress disorder, o di ho kaya ay kasama na ho dyan yung postpartum depression or mga trauma. Eh, ito po yung mga physical na dahilan tulad ng hormones, stress, pwedeng drug addict, pwedeng chemical, no, naiinom kayo nangyari, nahampas sa ulo, ganyan. O di kaya ay nagbago yung hormone, nagkaroon po ng pagbago yung hormones po ng tao. So, sa mga nangyari po ito mas madalas po ay katulad po ng post-traumatic stress disorder, sabi po ni doctor. Sabi niya, ito ay isang mental health condition na nade-develop sa isang tao, depende sa kanyang naging karanasan o nakita o kaya ay nangyari sa kanya. Tinakot siya, ganyan. Yung mga post-traumatic niya ay mga after niyang makita, marinig, o ano, tuloy sa digmaan, yung naabuso sexually or naabuso siya, kung ano ang pinagagawa sa kanya. Then, isa po yung mga natural disasters na nakita mo, whatever, kaya ay serious accidents, mga violent assaults, or yung mga nawalan ka ng mahal sa buhay. Yung makikita po niyo dyan, yung kakaroon ng flashbacks or mga bangungot, nightmares tungkol sa nangyari, iiwas siya sa mga lugar, sa mga tao, tapos iwas, iwas siya doon sa pag-iisip kung ano-ano ba iniisip niya. Then magkakaroon siya ng takot at kahit na maraming tao, takot pa rin siya. Nagpabago-bago yung kanyang mga mood o yung kanyang style. Tapos emotionally, masyado siyang, minsan wala na siyang nararamdaman. Minsan hindi na siya makatulog, hindi na siya makapag-concentrate. Yun po yung mga sa ano ng post-traumatic syndrome. Ano po. Eh, katulad din ho yan doon sa na-share natin ng araw, yung kapag-seminar tayo about sa postpartum syndrome. Ganun din po yan. Ito po ay tungkol sa pagbabago ng hormones especially sa mga kababaihan. Ano po. Eh, hindi naman po lahat, pero karamihan daw, sabi niya, ay sabi po nila, ay yun po ang pinaka ano niya, dahilan kung bakit ang babae ay mas madalas ma-attack po ng hormonal na pagbabago, ay okay magkaroon ng pagbabagong hormones nila. Kaya, of course, isa na ho sa postpartum syndrome dyan ay yung pong takot, yung hirap sa panganganak, kaya ay kapabayaan ng asawa, ganyan. Isa na po yan. O di ho kaya ay kung ano-ano naririnig na hindi maganda. Pwede ho makapag-cause ng, ayon sa kanila, ay postpartum po siya. So, na-acquired po siya, ano po. Then, isa rin po dito tingnan natin ay maaring sa ibang ano po, ayaw po nilang tingnan to, pero yung pong pangyayari kay Elijah na after po niya magtagumpay laban doon sa mahigit na 400 na pagan priest, nanalo siya pero hinabol siya ng reyna, papatayin siya. Pakiramdam niya, mag-isa na lang siya. Pakiramdam niya, pagod na siya. Sabi niya, gusto ko nang mamatay. Sabi nga niya, kunin mo na ako, Lord. Sabi nga niya eh. So pati nga ho yung mga, hindi ibig sabihin pag nagtagumpay ka, eh hindi ka na mabibiktima ng mga ganito. Ano? Hindi ho, wala hong nasulat dyan na sinabi ng Biblia na the demon possessed po si Elijah. Kahit si David, King David, dumating ho sa time na siya po ay na-depressed eh. Kinakausap na nga niya sarili niya. Pero pansinin po natin, ang ginawa ng Diyos po kay Elijah, sa halip na siya ipag-pray, sa halip po siya ay palayasin yung demonyo na sa kanya, alam po niyo ginawa ng Diyos sa kanya? Pinakain siya, pinatulog, pinagpahinga. Ano po, sinabihan ng mabuti at sinabi niya, hindi ka mag-isa, meron pang 7,000 dyan. Hindi ka nag-iisa, sabi niya. A gentle whisper from God. A caring, ayan, nawala po yung ganun kay Elijah.
So, hindi ho lahat ng nangyayaring sa katawan ng tao ay demonic po yan. Ano po? Hindi po. Ito naman ngayon, ang pangatlo na ayaw naman tanggapin ng iba, of course, kasi sabi ng iba, especially sa mga ayaw maniwala sa Diyos, lahat daw ho ng mga demonic attacks dyan, possessions na sulat sa Bible ay ganyan daw po yung description dahil wala na para ho mga medical o kaya kaunawaan noon. Pero hindi ako naniwala doon at kami naniwala pa rin na may mga bagay na of course, ginagamit niya yung paghihina ng tao doon sa acquired or sa genetics niya at pwedeng pumasok pa rin po ang mga spiritual na kapangyarihan kapag nabigyan sila ng pagkakataon o mayroon silang dahilan, legal entry sa katawan ng tao. At bagamat hindi lahat ng mental health or issues ay gawa ng demonyo, ngunit totoo at ang spiritual na laban. Sa ano yan, Ephesians 5, chapter 5. Minsan, sinasamantala ng kaaway po yung ating kahinaan. Tayo po ay kaluluwa. Sa atin po, naniwala tayo, tripartite tayo. Ano? Katawan, kaluluwa at espiritu. 1 Thessalonica 5:23. Tripartite po ang tawag doon. Body, soul, and spirit. So, nagmi-minister po ang Diyos sa atin holistically, ang tawag po nila. Sa body, kailangan po ng medicine, kailangan niya ng pagkain, katulad ni Elijah. Kailangan po niya ng rest, magpahinga. Baka kailangan mo ipahinga, baka kulang ka na sa tulog. Yan. Spirit, of course, ay yung soul muna, yung soul, yung mind, yung emotions, kailangan natin ng therapy. Yun, hindi siya pinagalitan ng Diyos. Yan, hindi siya sinumbatan ng Diyos. Pwede sabihin ng Diyos kay Elijah, pinatunayan ko sa iyo, pinababa ko ang apoy. Ngayon, gaganyan-ganyan ka. Pwede ganun sana. Pero hindi. Sabihan pa nga siya ng, dahil pakiramdam na ni Elijah, mag-isa ko na lang. Sabi niya, patay mo na ako, kunin mo na ako. Pero sabi ni Lord, may 7,000 ka pang kasama dyan. Hindi mo lang sila nakikita. Hindi lang sila spirit, totoong tao mga yon. Kasama mo ko, sabi. So, sometimes po, yung ating pong emosyon, ano po, ay kailangan din po natin talaga ng, kaya doon po kailangan ng fellowship. Huwag layuan ang fellowship. Huwag layuan po ang prayer meeting. Yung support group, huwag layuan yan. Kaya nga pag may mga anak o mayroong mga taong nangangailangan, huwag po natin silang layuan. Lapitan po natin sila. Puntahan po natin sila. Amen. And yung spirit may need prayer, repentance, or spiritual counsel. Faith and mental health care should work together, not oppose each other, sabi po niya. Kasi uminom po muna ako, medyo nakakamalat. <laughs> Ang pananampalataya ay hindi po nagpagtatanggi ng sakit. Ito'y pagkapahayag na naroon pa rin po ang Diyos sa gitna ng lahat. Ano po? Kaya mga kapatid, Kung nakakaranas po tayo ng mga ganito, tayo mismo, unawain po natin kung saan ito nanggagaling. Of course, kung ito po ay alam natin na mayroon po tayong pwedeng pagdaanan nito sa natural way nito, natural na pagdaan niya, maaaring ito ay sa inherited, at maaaring ito ay acquired, o maaaring ito ay atake ng kaaway. Mayroon pong sagot dyan ang Diyos. Mayroon pong sagot dyan at ibinigay po niya sa tao ang ibang sagot sa atin. Like for example po, doon po sa namamana, wala naman nung kapangyarihan ng tao putulin yun. Pero salamat sa dugo ng Panginoong Jesus, pwede ko niyang putulin yun. At kailangan po natin ng mga salitang bubuhay sa kanila. Of course, doon sa PTSD, dyan sa post-traumatic stress disorder, makakatulong po ang ating mga doctors. Makakatulong po yung ating mga professionals dyan. Pero kahit hindi po tayo professional, yung pong ipakita ang pag-ibig, sabi ng Galatians chapter 6, verse 2 na magpasanan kayo ng bigatin ng bawat isa, nakakagamot po yun. Nakakagamot sa tao. Yung makitang andun ka, yung makitang may care ka sa kanila, yung pinupuntahan mo sila sa panahon na kailangan nila. Kung natatakot sila, higit sa lahat, bigyan mo sila ng dahilan para hindi matakot. Especially ngayon at kahit tayo mananampalataya sa Diyos. At higit sa lahat, kapag ito po ay demonic attack, walang kapangyarihan po ang tao dyan, pero may kapangyarihan ang salita ng Diyos para sila ay lumayas. James 4:7, ano po sabi dyan? Submit to God. Submit muna. Resist the devil, and he will flee from you. At nakita na po natin kung gaano yon ka-epektibo. At kapag nakita naman natin na ang tao ay dumadanas siya ng postpartum o di kaya ay PTSD o ano man po nangyari, intindihin natin baka may nangyari nga. At baka hindi niya kailangan yung maraming prayer o yung sigaw-sigawan ng prayer. Baka ang kailangan lang niya ay taong mapagkakatiwalaan. Kailangan niya magpahinga. Kailangan may assure. Higit sa lahat ang salita ang ating sabihin sa kanya. Kapag sinasabi nilang namamana, sa ngalan ni Jesus, pwede maputol yan. Amen. Magandang umaga po sa inyong lahat. At sabi ng Bible, malalaman ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ang siya magpapalaya sa inyo, at ang katotohanan na yan ng ating Panginoong Jesus sa verse 36, tunay nga na ang pinalaya ng anak ay malaya na. Mga kapatid, tingnan ninyo ang inyong mga kasambahay. Tingnan natin ang ating mga kapatiran, ang ating mga kabarangay. Marami po tayo nakita ganyan. O maaaring ikaw na nga ito nakakaranas ng ganyan. Huwag kang matakot, huwag kang mahiya.
Kasi halos lahat naman ng tao pwedeng dumaan dito. Kung sila man ay wala silang traumatic experience, kung sila man ay wala silang genetic traits, at sila ay believer, andyan pa rin ang kaaway ng sanlibutan, kaaway ng ating kaluluwa. At pwedeng ma-attack ang bawat isa kapag may legal entry sila. Kapag nakita nila, isa na yan, pwedeng daanan nilang mga yan. Pero tulong-tulong tayo, mga kapatid. Kaya natin yan through Christ. Philippians 4:13, we can do all things. We can face all situations through Christ who strengthens us. Purihin po ang Diyos at matagumpayan sa lahat po ng mananampalataya na tumatawag sa pangalan natin Panginoong Diyos. God bless you po. Thank you for watching and thank you for listening.